Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa second game ng Golden State Warriors ay nagtala si Stephen Curry ng forty-two points, six rebounds and seven assists on fifty-six percent shooting sa field. Sa first two days nga ng regular season ay nakita natin na gumawa ng fifty-five points ang reigning M V P Shai Gilgeous-Alexander, forty-three points, twelve rebounds and eight assists si Luka Doncic, fifty points and eight rebounds on ten of eleven shooting sa three-point line si Aaron Gordon, forty-one points si Anthony Edwards, thirty-five points si Ja Morant, thirty-seven points, fourteen rebounds si Giannis, forty points si Tyrese Maxey, thirty-nine points, eleven rebounds, seven assists si Alperen Sengun, at forty points, fifteen rebounds in twenty-nine minutes si Victor Wembanyama. Napakabata pa nga ng mga player na ito, subalit ang thirty-seven-year-old Stephen Curry ay sumasabay pa sa kanila na nagpapakita ng mga M V P level performance. Ang mga kasamaan nga ni Curry, si LeBron at Lillard ay parehong injured. Si Westbrook, Harden at Chris Paul ay parehong nagkalat sa first game, habang si Kevin Durant naman ay nawala sa second half ng kanilang first game. So i-appreciate lang nga natin ang pinapakita ni Curry dahil sabihin na natin na may konting decline na siya o at least hindi na ito katulad ng dati na gabi-gabi talaga nagpapakita ng M V P level performance, ang maging very effective pa din nga at player na iniikutan ng isang system sa isang championship caliber team sa edad na thirty-seven years old at tangkad na six foot three o six foot two. Ngayon napakadami ng mga bata at matatangkad na mga superstar ay talagang nakakamangha. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Cooper Flagg. Tinawag siya ng ilan bilang Kupal Flagg matapos sa makalat na debut game sa N B A, scoring ten points, ten rebounds, zero assists, and three turnovers on four of thirteen shooting sa field. Kung titingnan mo ang stats niya ay hindi naman ito ganun kapangit. Subalit kung napanood mo nga ang game ay malamang nakita mo din nga na hindi siya naging komportable sa mga minuto na may bilang pa. Karamihan nga ng puntos niya ay nanggaling sa mga minutong tambak na sila na mahigit twenty puntos ng underdog San Antonio Spurs. Subalit hindi nga natin pwedeng sisihin dito si Cooper Flagg. Small forward nga siya na pinipilit na maging point guard ng Dallas Mavericks dahil uso na ngayon ang matangkad na mga point guard. Ganun pa man, trabaho nga ng point guard ang hanapin ng kanyang mga kakampi at hindi nga itong nakasanayan ni Cooper Flagg. Nang madraft nga siya sa Dallas Mavericks, ang na-envision kong role para sa kanya ay mala Tayshaun Prince, Shawn Marion o Andre Iguodala na all-around type of player, hindi yung full-time point guard. Kaya naman he is not in the position to succeed in the very first place. At tulad lamang ng Houston Rockets, ang problema ngayon ng Mavs ay wala silang totoong point guard. Si D'Angelo Russell at Kyrie Irving ay mga combo guard ito na may tangkad na pang point guard.
Oo, playmaker sila, they can make plays. Subalit score first guards nga sila at hindi pass first. Kung gagawin mong si Kyrie ang point guard, instead na ang trabaho niya ay ang gumawa ng twenty-five to thirty points sa isang game, ang main priority niya ngayon ay ang hanapin ang kanyang mga kakampi at paikutin ng opensa. May rason nga kung bakit si LeBron ang point guard sa mga panahon na kakampi niya si Kyrie Irving at D'Lo, dahil mas komportable itong gumawa ng puntos kaysa magpaikot ng opensa. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?